Nagpaalala ang Land Transportation Office o L T O sa lahat ng mga motorista na agad ikabit ang plaka ng kanilang mga sasakyan sa oras na ito ay mai-release. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor D. Mendoza the Second, hindi souvenir ang mga plaka na dapat itago dahil ito ay may kaakibat na obligasyon ayon sa batas. Sinabi nito na base sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Highway Patrol Group ng P N P, natuklasan nilang may mga motorista na sinasadyang hindi kinakabit ang kanilang plaka, kaya't mahigpit na ipinapatupad ng L T O ang multang five thousand pesos para sa mga lalabag batay sa Republic Act four one three six on Land Transportation and Traffic Code. Aminado si Mendoza na nagkaroon ng kakulangan sa supply ng plaka mula twenty fourteen, ngunit tiniyak niyang natugunan na ito lalo na ang plaka ng mga sasakyan kung saan inaasahang matatapos ang backlog sa mga plaka ng motorsiklo bago o sa buwan ng Hulyo ngayong taon. Sinabi na Assistant Secretary Mendoza na may database ang L T O kung saan nakatala ang lahat ng na-release na plaka kaya't madaling matutukoy ang mga hindi sumusunod. Para sa I F M News, ako si Idol Chico. Idol!
I F M News.